Ang talbos ng kamote, baw. Since na tag-init, ayaw kong magdilig ng malayo. Dami ko na dinidiligan. Hmm, ibitin ko lang sa dito sa malapit sa ano, gripo. Talbos ng kamote. Tanggalin ang mga dahon para ang nutrients niya pupunta sa new o bagong tub, usbong niya na ano, usbong yan dito. Oh. Dito. Tanggalin para ano, hindi mapipressure sa pagtubo. Kasi ma, malalanta naman yung mga dahon na yan eh. Kahit di mo ka tanggalin. Ayan, ganyan siya.